Pinag-aaralan na ng Department of Agriculture ang posibleng pagtanggal sa Executive Order No. 62, ang batas na nagpapababa sa taripa ng imported na bigas mula sa dating 35% patungong 15%. Ayon kay Agriculture Assistant Secretary at Spokesman Arnel de Mesa, kasalukuyan ang ginagawa ang pagrepaso sa naturang Executive Order at posibleng ibalik ang orihinal na taripa kung mapanatili ang pagbaba ng presyo ng bigas sa international market. Kapag anya nangyari ito, maaari anyang ituluyan na irekomenda ng DA ang pagbabalik ng orihinal na taripa sa imported rice, maaaring hindi kasing taas ng 35%. Ayon sa DA official, malaki rin ang pangangailangan na makakolekta ng malaking taripa. Sa ilalim kasi ng Rice Tariffication Law o RTL, hanggang 30 billion pesos ang mapupunta sa mga magsasaka bilang tulong. Ang posibleng pagbabalik ng mas mataas na taripa sa imported na bigas ay isa anya sa mga paraan upang maabot ang mas mataas na koleksyon nito. Samantala, ang regular na pagrepaso sa Executive Order No. 62 ay isa sa mga inirekomenda ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. upang mabantayan kung epektibo ito at makagawa ng hakbang ang gobyerno na ginagawa ito tuwing kada ikaapat na buwan. Para sa 96.7 Rinconada News FM, ito si Melchor Bunguldo, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.